Sa ano?
Takbo ba? Takbo.
Yan, dyan na lang, dyan na lang.
Para makabuelo.
Ah, huli yun. Oh, ayun oh.
Laki.
Panalo.
Oo, oo, oo.
Papahuli talaga isda na yan.
Lagay mo para sa likod. Doon mo sa likod. So, yun po, shout out po sa atin lahat mga master. Magandang magandang hapon po sa atin lahat. Magandang araw po.
Kinuha yung lambat.
Ayan, kasama natin si Naruto Nadas TV. Ayan, AKA Naruto.
Yan.
Ayan, siya po yung ating maghagis ngayon mga master. Sana, samahan po natin si Naruto mga master. Tara, let's go.
Ito si Naruto mga master.
Sige, ulitin mo pa, ulitin mo. Paano ba, paano?
Sapa, sapa. Transform na.
Transform sa. Ay, yun pala ang diskarte para makarami ng huli.
Yan. Kaya ganyan.
Ayan.
Para madagdagan yung huli natin.
Marami dito siguro mga manok oh. Ito, yung daming lapak-lapak.
Oo.
Hindi, yung ano, tukling yun.
Sana, sana.
Ayun, humaba yung paa.
Okay.
Humaba doon. Ubos nito?
Na, low connection kami.
Oh.
Haba pala nito. Kaya ko.
Yan, sana makakarami tayo mga master.
Yan mga idol oh. Grabe na, ang dami na nakuha si Idol. Pero din mga kulitis.
Saan mga hagis, master?
Kuliti, kuliti ba yan?
Doon, kasama ang ganda dyan. Hindi ko alam kung dito.
Yan.
Yan na.
Dito. Dito.
Yan, hagis mo.
Master, matamaan ka dyan, master.
Ha?
Matamaan ka dyan hagis niya dyan. Ah?
Lakas ang pasag kanina eh.
Yan, nakanapasag. Yung bilog ha, yung bilog.
Malaki pala to.
Ha?
Malaki pala ang lambat.
Ayan, hagis na po mga idol.
Okay.
Sige.
Wait lang, wait lang.
Lakas ng pusag kanina dito.
Oh.
Saan ba yun?
Transform.
Medyo gitna mo dun oh.
Ah, okay.
Huwag mo na yung gilid dito.
Oh.
Ayan, dun. Baba na.
Dito, dito, dito. Baba na ako.
Sige, lakasan mo.
Baba na.
Hindi, huwag ka bumaba para maganda hagis.
Takbo ka doon oh. Doon oh, kay Corredel. Takbo ka, punta kay Corredel.
Yan.
Yan, tatakbo.
Yan, baka sumabit dyan sa ano.
Yan, takbo ba, takbo.
Grabe, dama.
Yan, dyan na lang, dyan na lang.
Para makabuelo. Yun.
Aha. Huli yun.
Huli.
Huli.
Huli yan, yung pumusag.
Ang dami niyan. Ayun. Shout out galing kay Master Berador Vlog. Ayun. Shout out si Master.
Ay, dito na lang tayo.
Ang dami yan.
Oh, dami.
Ang dami yan.
Dami, dami din ako.
Oh.
Ang dami.
Hila yung dala.
Bigat.
Oh. Oh.
Aba, panalo.
Mabigat.
Sabi tata yan.
Oh. Oh.
Ang dami, dami.
Dami yan.
Uy, okay na yung tali, okay yung tali.
Oh.
Tali.
Tali, tali.
Oh. Hinihila ka naman, sir.
Sumabi tatay.
Tanggalin mo sa kamay.
Oh, ano?
Oh, andun.
Yun, uno.
Ang lakas ng pusag. Dalag siguro yun.
Andang nga sa baba.
Dalag
Ang lakas ng pusag
Sa
nga yun.
oh.
baba, no? Ang lakas eh.
Oo.
Dalag yun.
Dalag yan, dalag ba?
Oh, ayun oh.
Ah, meron nga.
Meron.
Oh, meron.
Sabi sa'yo eh.
Ah, isang piraso.
Oh, yan oh. Ang laki oh.
Yung laki.
Ayun, malaki. Laki.
Wow,
Mamaw.
Ang laki oh.
oh, laki, mamaw.
Dalawa, dalawa.
Panalo. Oh, kahit isang hagis lang, isang huli
Dalawa, dalawa.
Oh, ang laki.
lang ba ganyan? Hindi, yung mga ganyan, pakawala na natin.
Yung mamaw lang.
Ito lang kunin natin.
Ano ginawa mo? Saan na yung nakuha mo?
May gumagapang sa likod ko eh.
Saan mo nakuha mo?
Diyan, tinago ko.
Ayan mga idol. Oh.
Ito. May pang-ulam na ako.
Doon na sir, oh. Dalag yun.
Ito ba yun, kuya?
Oo.
Ito kasi hindi ako ito.
Sarap yan.
Doon oh, taba oh.
Dapat walang bulaklak.
Kasi pag ito, magiging si Papa ito.
May bulaklak na eh.
Ano kaya ito? Ano kaya?
Oh, doon, punta doon.
Masarap sa baba. Ito.
Doon pa, doon, lagi sa
Ah,
Di, hagisan mo yun.
pa doon.
dyan lang. Mag-isa na ito.
Itakbo, takbo ka doon oh.
Dalag yun, dalag.
Pag ano no.
Oh.
Takbo ba?
Dalag yun.
Ay, gargel oh, ang taba oh.
Hindi mo kami.
Ito, taba.
Lalaki yan.
Kuya.
Lalaki yan. Magiging papay ako dyan.
Oo. Maganda yan.
Ah, kapag malaki daw, lalaki yan.
Ayan, 19 live viewers po.
Ayan. Doon doon, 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 doon.
Ayan.
Ah, sige, sige. Try natin.
Ayun oh, may buko.
Oy, ay, ay, buko! Buko, huli, huli, Hindi na kaya.
Huliin mo, huliin mo. Huliin mo.
Nyug yan, nyug. Mabigat pala ito.
Ha?
Hindi ko sanay ng ano.
Masasanay ka din.
Try natin.
Tiwala lang.
Diba lang.
<laughs>
Kaya mo yan. Yung lambat natin eh, ano? Magaan. Maganda.
Ay, yung lambat natin na yan ang palitan.
<laughs> Hindi tayo mabigat.
<laughs> Para masanay ka. May laman pa yung buko na yun.
Meron.
Oh, may laman talaga yun.
Kalate eh.
Panggata yun.
Oo. Ayun, nag-20 na tayo.
Sige doon, doon sa may pumusag. Pagitna mo lang doon.
Ayun. Ayan, kay Madam Marieta Rivera. Ingat kayo mga idol.
Pagitna mo lang.
Pa-shout out Rivera family. Ayan, shout out sa Rivera family dyan.
Gitna mo.
Galing kay Madam Marieta Rivera. Yun! Grabe, ang layo ng hagis.
Oo, oo, oo.
Pagkalayo.
Ang layo ng hagis.
Grabe ang layo nun.
Tawagin si Daniel.
Natumba ko.
Balik tayo sa kabila. Malalim dyan. Ano, tingnan tayo ito. Babaw lang ata.
Ang lalim. Ang lalim ng hagis mo, idol.
Practice.
Ang layo ah. Pero may huli ah. Sa dalag.
Oh. Oh. Meron yan.
Uy! Meron doon. May sabit dito doon.
Meron wala?
Ano?
Oh, meron na meron.
Meron o wala?
May sabit. Ah, babang ko.
Meron o meron?
Sumabit.
Ha? Eh, meron.
Babang ko.
Meron, meron sabit.
Oh, may sabit daw.
May sabit.
Okay na.
Meron, meron sabit.
May sabit talaga. Baka naman isda yan.
May nakuha, isda nga. Isda.
Isda?
Ayun, laki niyan.
Ay, gamitin na yun. Gamitin na yun. Sarap maligo dito ah. Ah, dami palang umanod.
Ha?
May isda, may isda. Oo, meron.
Isda yun. Isda yun.
Madami palang umanod doon.
Oh, tumaas yung ano kasi malakas yung tubig eh. Ay, yung ulan eh. Oh, huli.
Oh, meron. Huli.
Madami na nakahoy.
Oh, yun, meron. Oh, meron.
Laki oh. Meron, meron.
Laki, oh, dalawa, tatlo, apat.
Oh.
Ay, ang dami.
Ang dami ah. Oh, hindi na maangat sa sobrang bigat oh.
Oh.
Oh, laki oh.
Oh, laki.
Oh.
Nasa labas pa pati.
Oh,
Ang laki.
Oh.
nasa labas pa.
Sasabit nga lang.
Nasa labas pa.
Ang laki.
Labas pa galing isda.
Dalawa.
Oh, nalaglag na.
May bakal pa mga idol. Ang hirap na ito.
May stainless pa.
Oh.
Yun. Uy, laki.
Grabe.
Ang dami.
Ayun oh, pera.
Pera, pera. May pera.
Oh, pera yan oh.
Ay, basura. Pera.
Yan, basura.
Pera sa basura.
Ba, nakarami ka doon.
Sumabit doon. Mo yun.
Ang dami.
Galing.
Mataba ng isa oh.
Aluminum.
Alam mo na.
Ganun na hagis. Ganun pala gusto nilang hagis, no?
Mahal yan. Mahal yan.
Mahal yan.
Oh, aluminum yan.
May pamingwit pa oh.
Ayan. Kaya pala eh. Baka ano, yan, lagay mo dyan sa gilid.
Tignan mo kay Daniel yan. Idaan mo maya doon sa kwan, jump shot.
Pera din yan.
Junk shop ba?
Ayan, ang laki oh. Galing pa sa labas. Oh.
<laughs>
Nagpapahuli talaga isda niyan kasi galing sa labas eh.
Ayun, lagayan no, kaya no. Sa likod.
Ayan. Ayan, ayan, ayan.
Ayan.
Sa likod, sa likod.
Grabe, laki.
Okay. Ang dami sumabit na kumain eh. Tadi. Pera.
Ulam na dis. Ulam na dis.
Oh, mais. Mais.
Nice.
Ayan.
Hindi tayo palang huli.
17 live viewers.
Dami nga.
Mais.
Ang dami. Ganun, ganun, ganun lang hagis pero uulan na naman to.
<laughs> Ang daming ano.
<laughs> Oh, patak na naman.
Ang daming.
Pero ganun talaga.
Oh, meron pa dyan, oh. Oh, umusa ko.
Oh.
Meron pa. Tapos dito ulit oh.
Oh.
Umakyat na sila eh. Pagkakis dito, umakyat na sila doon.
Oh, umakyat na naman.
O di doon na sila.
Dito. Gusto natin.
Malalim dyan.
Ang daming sumabit.
Kailangan natin ng bangka dito.
Nasa labas na yan, ah.
Doon lang sa taas. Lain mo, huli pa rin.
Doon na lang sa taas.
Nahirapan ng papatagilid.
Ayun.
Tara.
Dito ni Master Kong Pogi. Shout out sa Master Kasyokoy. Maraming salamat sa pag-share. SD Guapo. Maulan mga idolo. O kaya nga.
Ito, meron dyan oh.
Ayun o, tumaas yung Ano, Master? Gawa ng ano, ang kalimlim, katapos ng ulan dito.
Dito, ano? Sumakit ang likod ko pa.
Sumilong na nga lang kami kanina.
Tagilid.
Ayan, kasama natin sila Master Frenz. Eh. Maraming salamat sa pag-share, Master Kasokoy. Oh! Oh! Dahan-dahan lang.
Likod na.
Ay, nakarami na ng kulitis si Kuya Ardel.
Ulam na dish.
Lakas ng ulan kanina. Tingnan mo, iba yung ano ng tubig dito. Kasi tumaas yun. Eh. Tataba ng talahib dun ah.
Dami na agad sa ano?
Pastuan ng kalabaw, no?
Hmm. Oh, baka. Wala, ulam na.
Ulam na dish.
Tataba oh. Kasungsunong mga kalabaw to.
Meron pa ng huli.
Meron pa nga yan.
Hindi na kailangan. Tambok.
Hmm.
Tambok to.
Lakas ng pusod kanina eh.
Dito, nandyan siya oh.
Kaya nga.
Ha?
Nandyan. Madaming, Oh, nandyan oh.
Sa unahan oh.
Kaso madaming kawayan na ano? Sabi. Ito, mga ganito. Sumasama.
Kung di umulan mga idol, ang linis ng tubig niya. No? Yan, galing sa bundok yan. Yan sa Nanto. Ayun, dito si Master Nolit Barkira.
Yun, jet out.
Shout out Idol Racing Vlog. Ayun, maraming salamat sa pagbisita, Master Nolit. Slow connection. Gandang hapon, Idol Kasyokoy. Ayan, galing kay Master Nolit. Ayun, nahirapan si Master natin sa pagtanggal. Ang dami kasing hinuli.
Ang daming ano, kawayan.
Ang layo ng hagis kasi. Nandun, oh.
Ang daming isda, no?
Oh.
Ang daming kawayan.
Dito siya galing, umabot hanggang dun yung hagis, oh.
<laughs> Long distance relationship.
Gumana yung powers ni Naruto.
<laughs> Nag-teleport. <laughs>
<laughs>
Ayun, laki oh.
Grabe. Grabe, sigaw kanina. Siguraduhin mo. Pagkasabi na siguraduhin mo, wala na. Lumipad yung cellphone.
Sigurado na.
Sigurado yung dulas.